Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Pumanaw ka, Jesus, subalit ang bukal ng buhay ay bumalot sa mga kaluluwa at ang karagatan ay bumugso para sa sanlibutan. O bukal ng buhay, walang hanggang awa ng Diyos, yakapin mo ang sangkatauhan at ibuhos mo ganap ang iyong sarili para sa aming lahat. O banal na dugo at tubig na dumaloy mula sa puso ni Jesus, bilang bukal ng awa para sa aming lahat, ako ay nananalig sa iyo. O banal na dugo at tubig na dumaloy mula sa puso ni Jesus, bilang bukal ng awa para sa aming lahat, ako ay nananalig sa iyo. O banal na dugo at tubig na dumaloy mula sa puso ni Jesus, bilang bukal ng awa para sa aming lahat, ako ay nananalig sa iyo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nasa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos na makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen. Nagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at mga matay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mag-uli ng mga matay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen.
Amen.
Ama na walang hanggan, iniaalay ko po sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa at pagka-Diyos ng kamahal-mahalan mong anak na si Jesucristo na aming Panginoon at Manunubos.
Para sa ikakapatawad ng aming mga sala at sa sala ng buong sansinukob.
Alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Ama na walang hanggan, inialay ko po sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa at pagka-Diyos ng kamahal-mahalan mong anak na si Jesucristo na aming Panginoon at Manunubos.
Para sa ikakapatawad ng aming mga sala at sa sala ng buong sansinukob.
Alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Ama na walang hanggan, inialay ko po sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa at pagka-Diyos ng kamahal-mahalan mong anak na si Jesucristo na aming Panginoon at Manunubos.
Para sa ikakapatawad ng aming mga sala at sa sala ng buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Ama na walang hanggan, inialay ko po sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa at pagka-Diyos ng kamahal-mahalan mong anak na si Jesucristo na aming Panginoon at Manunubos.
Para sa ikakapatawad ng aming mga sala at sa sala ng buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Ama na walang hanggan, iniaalay ko po sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa at pagka-Diyos ng kamahal-mahalan mong anak na si Jesucristo, na aming Panginoon at Manunubos.
Para, para sa ikakapat para sa ikakapatawad ng aming mga pu- at sa sala ng buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Ka- Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob.
Jesus, ako ay nananalig sa iyo. Ah, Winika ng Panginoong Jesus kay Santa Faustina, sa araw na ito, dalhin mo sa akin ang mga kaluluwang nakahimpil sa purgatorio at ilubog sila sa kailaliman ng aking awa. Dulutang ang malakas na agos ng aking dugo ang magpalamig sa kanilang nakapapasong ningas. Silang lahat ay lubos kong minamahal. Sila ang nagbabayad puri sa aking katarungan. Nasa iyong kapangyarihan ang bigyan sila ng ginhawa. Kunin ang lahat ng mga kapatawaran mula sa kabangyaman ng aking simbahan at ialay ang mga ito para sa kanila. O kung alam mo lamang ang mga pasakit sa kanilang pinagdurusahan, patuloy mo silang aalalayan ng limos ng Espiritu at babayaran ang kanilang pagkakautang sa aking katarungan. Lubhang maawaing Jesus, ikaw ang tahasang nagsabi na nais mo ng awa, kaya aking dinadala sa tinatahanan ng iyong lubhang mahabaging puso ang mga kaluluwa sa purgatorio, mga kaluluwang malapit sa iyo, ngunit gayunpaman ay nangangailangang magbayad puri sa iyong katarungan. Hayaang ang mga batis ng dugo at tubig na dumadaloy mula sa iyong puso ang pumaram sa mga ningas ng apoy ng purgatorio, upang doon din ay maipagdiwang ang kapangyarihan ng iyong awa. Amang walang hanggan, ibaling mo ang iyong maawaing pagtingin sa mga kaluluwang nagdurusa sa purgatorio na nakapaloob sa lubhang mahabaging puso ni Jesus. Sumasamo ako sa iyo alang-alang sa nakahahapis na paghihirap ni Jesus na iyong anak at alang-alang sa lahat ng kapaitan na dumarang sa kanyang kabanal-banalang puso. Ipakita ang iyong awa sa mga kaluluwang nasa ilalim ng iyong makatarungang pagsusuri. Tingnan mo sila hindi sa ibang paraan, kundi sa pamamagitan ng mga sugat ni Jesus na iyong pinakamamahal na anak, dahil lubos ang aming paniniwala na walang hangganan ang iyong kabutihan at pagkahabag. Amen. Banal na awa ng Diyos na dumadaloy mula sa kalooban ng Ama, Ako'y nananalig sa iyo. Banal na Ama, banal na awa ng Diyos na iyong pinakadakilang katangian.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na hiwagang di maaarok.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na bukal na daluyan buhat sa hiwaga ng kabanal-banalang tatlong persona na iisang Diyos.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na di masayod ng anumang kaisipan ng tao man o ng anghel.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na siyang pinanggagalingan ng lahat ng buhay at kaligayahan.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na higit pa sa kalangitan.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na bukal ng mga himala at hiwaga.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na sumasakop sa buong kalawakan.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na bumaba sa lupa sa katauhan ng salitang naging tao.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na bumugso mula sa bukas na sugat ng puso ni Jesus.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na nakapaloob sa puso ni Jesus para sa amin at lalo na sa mga makasalanan.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na di masayod sa pagkakatatag ng banal na katawan ni Jesus.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na nasa pagtatatag ng banal na simbahan.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na umaalalay sa amin sa aming buong buhay.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na yumayakap sa amin lalo na sa oras ng kamatayan.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na nakapaloob sa buhay sa amin na, wa- na walang hanggang buhay.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na umaalalay sa amin sa bawat sandali ng aming buhay.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na nagsasanggalang sa amin sa apoy ng impyerno.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na nasa pagbabalik loob ng mga nagmamatigas na makasalanan.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na kamangha-mangha sa mga anghel na di maarok ng mga banal.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na di masahid sa lahat ng mga misteryo ng Diyos.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na nag-aangat sa amin sa bawat pighati.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na bukal ng aming kasiyahan at kagalakan.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na tumatawag sa amin mula sa kawalan patungo sa pag-iral.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na yumayakap sa lahat na ginawa ng kanyang mga kamay.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na korona ng iyong mga nilikha.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na siyang aming pinaglubungang lahat.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na matamis na kaginhawaan para sa mga namimighating puso.
Ako'y nananalig sa iyo.
Awa ng Diyos na tanging pag-asa ang mga nawawalan nito.
Ako'y nananalig sa iyo.
Diyos na kapahingahan ng mga puso at kapayapaan sa gitna ng tao.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos, kaluguran at lubos na kaluluwa.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na nagpapaalab ng pag-asa laban sa nawawalan nito.
Ako'y nananalig sa iyo.
Para sa banal na awa ng Diyos, ako'y lumalapit sa iyong awa, mahabaging Diyos. Ikaw lamang ang tanging mabuti, kahit na ang aking kapighatian ay matindi at ang aking paglabag ay marami. Nananalig ako sa iyong awa, dahil ikaw ang Diyos ng awa. At mula pa noong una, hindi pa narinig ni naalala ng langit o ng lupa na ang isang nananalig sa iyong awa ay iyong binigo. O Diyos na habag, ikaw lamang ang nakapagpapawalang sala sa akin at hindi taboy kapag ako na nagsisisi at lumapit sa iyong maawaing puso na walang tinatanggihan kahit minsan pinakamakasalanan, sapagkat ang iyong anak ang nagbigay katiyakan sa akin. Higit na madali kung mawala man ang lang- langit at lupa kaysa biguin ng aking awa ang isang buong nagtitiwala.
Jesus, kaibigan ng pusong nalulumbay, ikaw ang aking kanlungan, ikaw ang aking kapayapaan, ikaw ang aking kaligtasan, ikaw ang aking kapanatagan sa mga sandali ng pakikibaka at sa gitna ng karagatan ng pag-aalinlangan. Ikaw ang nagniningning na sinag na nagliliwanag sa landas ng aking buhay. Ikaw ang lahat-lahat sa isang kaluluwang nalulumbay. Nauunawaan mo ang tao kahit na sa kanyang pananahimik. Nalalaman mo ang aming mga kahinaan at tulad ng isang mahusay na manggagamot, ikaw ang nagpapalugod at nagpapagaling, nag-aadya sa amin sa kahirapan. Ikaw ang pinakamagaling. Pasasalamat. O Jesus, walang hanggang Diyos, pasasalamatan kita dahil sa iyong di mabilang na mga biyaya at mga pagpapala. Dulutan mo ang bawat tibok ng aking puso ay maging isang bagong himig ng pasasalamat sa iyo. O Diyos, dulutan mo ang lahat, ang bawat patak ng aking dugo ay dumaloy para sa iyo, Panginoon. Ang aking kaluluwa ay isang awit ng papu- papuri sa pagsamba sa iyong awa. Minamahal kita, O Diyos, dahil ikaw ay aking la- ikaw lamang. Para sa Ina ng Awa. O Maria, aking ina at mahal na Birhen, iniaalay ko sa iyo ang aking kaluluwa, ang aking katawan, ang aking buhay, at ang aking kamatayan, at ang lahat ng kasunod pa nito. Inilalagay ko ang lahat ng iyong mga kamay, o aking ina, lukuban mo ng iyong malabirheng kapa, kapa ang aking kaluluwa at ako'y gawaran ng kalinisan ng puso, kaluluwa at katawan. Ipagtanggol nawa ako ng iyong kapangyarihan laban sa mga kaaway at lalo na laban sa mga nagtatago ng kanilang masasamang layunin sa likod ng mapagbalat-kayong kagandahang asal. Palakasin ang aking kaluluwa upang hindi ito magapi ng kapighatian. Ina ng biyaya, turuan mo akong mamuhay sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. O Maria, isang nakakatakot na sundang ang itinurok sa iyong banal na kaluluwa. Maliban sa Diyos, walang sinuman ang nakauunawa ng iyong paghihirap. Hindi napadaig ang iyong kaluluwa. Ikaw ay matatag dahil sa kasama mo si Jesus. O mahal na Birhen, iugnay mo ako kay Jesus dahil sa gayon lamang ako magiging matatag sa lahat ng pagsubok at hilahil. At sa pakikipag-ugnay lamang kay Jesus, magiging kaaya-aya sa Diyos ang aking mga munting pagpapakasakit.
O pinakamamahal na ina, patuloy mong ituro sa akin ang tungkol sa buhay na panloob. Huwag nawa akong madaig ang sundang ng paghihirap. O busilak na Birhen, paagusin sa aking puso ang kagitingan at bantayan mo. Panalangin kay Santa Faustina. Santa Faustina, ikaw ang naghayag sa amin na ang iyong misyon ay magpapatuloy kahit pagkatapos ng iyong kamatayan at hindi mo kami kalilimutan. Iginawad rin sa iyo ng ating Panginoon ang isang tanging karapatan na nagsasabi sa iyo na ibahagi ang mga biyaya ayon sa iyong nais para sa mga taong nais mong bahaginan at kung kailan mo nais ibahagi. Sa pagtitiwala sa pananalitang ito, hinihiling ko sa iyong pamamagitan para sa mga biyayang aking kailangan, lalong-lalo na higit sa lahat, tulungan mo ako na manalig kay Jesus tulad ng iyong ginawa, upang sa gayoy maparangalan namin ang kanyang awa sa bawat sandali ng aming buhay sa lupa. Amen. Para sa biyaya na maging maawain sa kapwa. O kabanal-banalang tatlong persona sa iisang Diyos, kasing dalas ng aking paghinga, kasing dami ng pagtibok ng aking puso, kasing limit ng pagdaloy ng aking dugo sa aking buong katawan, sa libu-libong dami na aking hangaring purihin ang iyong awa. Nais kong ganap na mabago ng naaayon sa iyong awa at maging iyong buhay na larawan. O Panginoon, tulutan mo ang pinakabanal na lahat sa lahat ng iyong katangian, na walang iba kundi ang iyong di masayod na awa, ay dumaan sa aking puso at kaluluwa patungo sa aking kapwa. Tulungan mo ako, Panginoon, na ang aking mga mata ay maging maawain, upang hindi ako mag-alinlangan o humatol sa panlabas na kaanyuan, kundi tumingin sa kung ano ang maganda sa aking kapwa at tulungan silang mailigtas. Tulungan mo ako na ang aking mga tenga ay maging maawain upang matugunan ko ang mga pangangailangan ng aking kapwa at hindi maging manhid sa kanilang sakit at paghibik. Tulungan mo ako, O Panginoon, ang aking dila ay maging maawain upang hindi ako magsalita ng makasisira sa aking kapwa, kundi ng mga salitang nagbibigay lugod at nagpapatawad sa lahat. Tulungan mo ako, O Panginoon, ang aking mga kamay ay maging maawain at mapuno ng mabubuting gawa upang ang gawin ko lamang ay ang mabuti para sa aking kapwa at akuin sa aking sarili ang mga gawaing higit na mahirap at nakapapagod.
Tulungan mo ako <coughs> sa aking na ang aking mga paa ay maging maawain upang madaliin ko ang pagtulong sa, sa kapwa-tao at malabanan ang aking pagod at agam-agam, at ang tunay na kapahingahan ay nasa paglilingkod sa kapwa. Tulungan mo ako, O Panginoon, upang ang aking puso ay maging maawain, upang ang aking madama ang lahat ng paghihirap ng aking kapwa. Hindi ko ipagkakait ang aking puso kanino man. Magiging tapat ako kahit na sa mga inaakala kong nagmamalabis sa aking kabutihan, at ipipilit ko ang aking sarili sa lubos na maawaing puso ni Jesus. Tahimik kong papasanin ang aking pansariling pagpapakasakit. Nawa ang iyong awa, Panginoon, ang manahan sa akin. Ikaw ang nag-utos sa akin na magsanay sa tatlong antas ng awa. Ang una ay ang gawa ng awa sa anumang uri nito. Ang ikalawa ay ang salita ng awa, na kung sakaling hindi ko maisakatuparan ang gawa ng awa, ako ay tutulong sa pamamagitan ng aking pananalita. Ang pangatlo ay kung sakaling hindi ko maipakita ang aking awa sa pamamagitan ng mga gawa at ng salita, mayroon akong laging maaaring gawin sa pamamagitan ng panalangin. Mararating ng aking panalangin ang kahit anumang hindi mararating ng aking katawan. O aking Jesus, panibaguhin mo ako ayon sa iyong sarili, sapagkat ikaw lamang ang makagagawa ng lahat ng bagay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.